Hahalikan mo ba ako mag...
Ibinahagi ni Alden Richards ang isa pang eksena mula sa kanyang kakaibang pelikula,
Chick?
Eh, ano ba?
kasama si Julia Montes, Five Breakups and a Romance,
Mga tito ko lang sa yung tatay ko. Mga babaero. I mean, don't get me wrong, ah.
bilang tanda ng aming pasasalamat sa lahat ng sumuporta sa aming pelikula, sabi ng aktor.
Mahal ko sila, pero that old patriarchy. Ugh.
Tulad ng sikat na pool scene,
Ah, okay, so dun pala galing yung all men are shit, including that Alex guy.
ang ikalawang eksenang ito ay nagpapakita lamang ng tip of the iceberg.
It's a matter of fact, all men are shit.
Okay, so on behalf of all men, I'm sorry.
Totoo nga, ito'y isa pang magandang eksena mula sa dalawang aktor
But still, I like men.
na nagpapakita sa atin na ang isang magandang relasyon ay hindi nangangahulugang perpekto palagi.
May pakinabang rin naman kayo minsan.
Very interesting ang usapan sa eksena.
Sabi ko na nga ba?
Excuse me, women can manage on our own, sabi ni Justine.
Excuse me? Women can manage on our own.
Come on, sagot ni Lance.
Come on.
Ham, pwede na, dagdag ni Justine.
Hmm. Pwede na.
Hahalikan mo ba ako? At ang sumunod na eksena ay isang maatikabong halikan.
Hahalikan mo ba ako mag...
Sa ikalawang linggo, umabot na sa thirty million pesos ang kita ng pelikula. Higit sa two hundred na sinehan ang nagpapalabas nito. At hindi rin maitatanggi ang husay ng dalawang artistang nagbibigay buhay sa mga karakter sa ilalim ng direksyon ng isang magaling na manunulat at direktor. Kayo mga ka-showbiz buzz, kung napanood nyo na ang pelikula, aling eksena ang paborito ninyo? Pakishare sa comments section below.